Gusto mo bang magbago? Gusto mo bang mabago ang takbo ng buhay mo? Simple lang, lumapit ka sa Panginoon. Ipagamit mo ang buhay mo sa Panginoon. Kasi kung siya ang namumuno sa buhay natin, mababago tayo. Babaguhin niya kung anong nasa puso't isipan natin. Babaguhin niya lahat. Yung laman ng puso natin, yung laman ng isipan natin. Gagawin niyang mabuti. Lahat yun, basta si God lang ang namumuno sa buhay natin. Kung may mga pinagdadaanan ka ngayon, ibigay mo to sa Kanya. Hayaan mong siya ang mag-ayos nito. Hayaan mong siya ang gumabay sa atin, sa lahat na gusto niyang gawin para sa buhay natin. Kasi kung si God ang maging sentro ng buhay natin, lahat ng magagawa natin mabuti. Kasi ang banal na Espiritu, mamumuhay siya sa buhay natin. At gagabayan tayo na hindi tayo makagawa ng mga kasalanan. At matututo tayong maging mapagkumbaba, matututo tayong magmahal dahil mararamdaman natin yung pagmamahal na galing sa Panginoon. At kung may pagmamahal na sa puso natin, mas lalo tayong gagawa ng mabuti. Mas makakagawa tayo ng tamang desisyon. Kasi si God na yung namumuno sa buhay natin. Kaya mga kapatid, huwag niyong hayaan na si God malayo sa atin. Dapat si God mas malapit sa atin. Mas malapit, sobrang lapit. Kasi siya lang ang pwede nating kapitan. Lalo na pagpakiramdam natin na nalulunod tayo, na nasa baba tayo. Si God ang aahon sa atin at siya ang tutulong sa atin. Kaya kumapit lang tayo sa Kanya. Hayaan natin na si God lang, si God lang talaga ang magstay sa buhay natin. Dahil kung kasama natin ang Panginoon, magiging madali lang ang lahat. Hindi mahirap, kundi madaling madali. Dahil nandyan lang siya. Hindi niya tayo pababayaan. Kaya nga ang sabi sa banal na salita, with God, nothing is impossible. Wala talagang imposible sa Diyos. Kaya kapit lang at maging sentro ang Panginoon sa buhay natin.
Thank you for watching. Please don't forget to like, subscribe, and share. Love ya!